Yung bagay po na nalaman namin ng Anti-Red Tape Authority, kasi sa mahabang panahon po, ano, marami na po kaming request. Pero hindi po ito nasusolusyonan. So nagawa po namin humingi ng assistance sa Malacanang. So nag-reply naman po ang Malacanang sa amin. At doon nga po, kung halimbawa man, na hindi natutugunan ng isang ahensya ng gobyerno ang aming kahilingan, pwede kaming lumapit sa ARTA. Nung humingi kami ng sulat sa Malacanang, inireto po kami dito sa DENR. So may tao pong involved doon na kung po pwede sila mag-a-assist sa amin. So okay, tinanggap naman po namin yon. Kaya lang dumating yung panahon, nagkakaroon kami ng problema kasi may telephone number na po pwedeng sabihin na lang tawagan lang. Ano? Pero ang nangyayari po, tawag ng tawag kami pero walang sumasagot. Okay, isa po yun. So inabot ng ilang buwan, so walang reply. Walang tugon dun sa aming kahilingan. So nakapag-decide po kami, February 14, 2024, na humingi na po ng tulong sa inyo. Bilib nga po ako, napakabilis. Dito kami ng umaga, siguro parang ganitong oras din, ano? Lunch break. So, pinagawa ko ng ARTA, yung mga complaint, kung ano man yun. So, mabilis pong pangyayari, ang sabi ng ARTA, bumalik kayo ng DENR, nung oras din yun. Di bumalik po kami. Hindi namin alam kung nagkakatawagan na ba o ano. Kaya nung bumalik po kami doon, agad na i-produce sa amin yung dokumento. Isang malaking bagay po para sa isa, katulad po namin mga ordinaryong tao, na mayroon palang opisinang ARTA na hindi po namin ito alam noon pa man eh. So kung hindi lang kami lumapit sa Malacanang, mayroon palang mga ahensya ng gobyerno na po pwedeng tumulong sa amin. Kaya nung nalaman po namin ito, hindi po kami nag-atubili. Kasi wala pong tugon kami sa mga ahensya ng ibang gobyerno eh. So ito po ang nakatulong sa amin ng malaki doon sa problema namin kinakaharap sa aming lugar. Kasi po matagal na kami nakatira doon, hindi nabibigyan ng solusyon. So panawagan ko rin po sa mga matinding problema kinakaharap, ano, sa publiko, huwag na huwag po kayo mag-aatubili na lumapit sa ARTA. Napakaganda po ng kanilang serbisyo.